So mapagpalang araw sa inyo mga kabukid. So ngayong araw po ay nandito tayo ngayon sa ating manukan. So welcome po dito sa ating YouTube channel. So ngayon mga kabukid, ito po yung ating mga mga cage free na mga manok na ito po ay halos dalawang taon na nga po ang edad at papasok na sa ikatlong taon. So second cycle na po nila mga kabukid, no? So ngayon po ay ang update ko po, ang update po natin sa farm na to ay gumaganda na nga po yung mga itsura ng ating mga manok. At sanay na rin silang lumabas. Yan. At kapag kakain, nandyan lang po sila. Lalabas-masok. At pag iinom naman, naririyan lang po kasi nandyan ang tubig mga kabukid eh. So yun po mga kabukid. So ngayon po, ang status ng ating itlog ay out of seven hundred fifty. Dahil nga may mga namatay dito. Dahil ang unang bilang po nito ng ating uh, i-force molting ay eight hundred. Dahil nga po sa pag-force molting natin ay singkwenta yung mga namatay. At ito po ay nasa seven hundred fifty na piraso. So out of seven hundred fifty, ang nangingitlog na po ay three hundred. Matapos nating ibalik yung kain nila nung November, uh, November twenty, no? Binalik natin yung kain nila. So utay-utay po hanggang sa makuha natin yung one hundred ten grams kada ulo, no, ng manok. So yun po, pakikita ko sa inyo yung yung ano, yung bilang ng itlog mamaya. So ngayon po, ito na po yung ating ginagawa dito. So yan na sila, oh. Kumakain na sila. At ito, maganda ang sikat ng araw ngayon dahil maganda po ang sikat ng araw ngayon mga kabukid. At dahil po sa magandang init, yung ating mga manok ay pumupula na yung kanilang mga palong. Hindi ko kasi mahuli at mabibilis nang tumakbo. Malalakas na sila. So yan na. Nauubos na rin nila yung feeds. May konting lilom dito. Hindi ko pinatay itong lumang matandang saging. At yun nga, oh, hindi naman nila kinukutkot yung puno ng papayang tinanim ko. So yan. Yan na po ang ating mga manok. So labas-masok na sila. So nilagyan ko ng trapal dito dahil ano, pag umuulan ay pumapasok naman doon. So yan po ang ating mga manok ngayon mga kabukid. O ayan o. Nagpapainit sila. So nakatipid na rin ako sikat, ah, nakatipid na rin ako sa kuryente dahil maliwanag dito. So kapag kailangan nila magpainit, ayan, kapag satisfied na sila, okay na sa kanila, papasok na yun sa loob para kumain. At kung mangingitlog naman mga kabukid ay iitlog lang sila doon sa ating mga Sa ating mga nest na ginawa. Yung iba doon sa ilalim ng nest eh. So ngayon, kailangan ko lang ulit siguro ang gagawin natin. Ah, maglalagay tayo dito ng ipa at dayami ng palay para po gumanda pa yung yun. Ang ingay na nila. So magpapakain na kasi yung ano ko, yung aking tropa magpapakain na. Dahil mag-aalas dose na mga kabukid eh. Narinig na nila yung narinig na nila yung tunog nung nung ano, timba. So tingnan natin doon. Oops, yeah. Ayan oh, busy na sila. Lahat nandun na sila lahat sa dulo. Matras na silang lahat. So yan. Oh. Nandito na silang lahat. Dahil narinig na nila yung tunog ng timba. Pakain ka na, Delay.
Lumabas na naman oh. Lord!
Magapasok naman yan. So mga kabukid, magpapakain na muna kami. So nandun sila lahat sa dulo. Shhh! Krrr! Krrr! Pagbuhos ng feeds, sunod yan. Ayan na. Takbuhan na sila oh. Dami nila. Krrr! Dito, kain! Krrr! Videohan ko kasi sila eh. Paano ko yan? Takot sila sa tao din eh, no? Pag may tao. Pero hintayin natin. Yan na. So, papakain kasi yung tropa ko sa kabila mga bukid. Gusto ko lang makita ito. Ang dami nila oh. Ang ganda tingnan nat. Oh. Ang dami nila no pag nagsama-sama no.
Oo.
Tingnan mo oh.
Oo, puro tinata ko dito.
Oh. Skip naman sila dyan.
Sige, dito yan, oh. Hawakan sa isa.
Ang ganda tingnan na to. So yung mga bukid no, narinig kasi niya yung kalantog ng timba. So, takbuhan na sila. Oh, yun oh. Sumusunod na silang lahat oh. Nakakatuwa sila panoorin eh. Oh. Nakain na sila dun. Oh. Sunudan sila dun oh. So, tingnan natin dito yung mga tropang kumakain ng nagugulat sila pag uh, lumakad eh. Kaya lang, dahan-dahan lang.
Oh. Yan na sila oh. So, nasanay na sila dito mga kabukid sa labas na kumakain. Oh. So yan po ang magiging kuan, itsura nila.
Na, nandito na.
Ayan na oh. So gumaganda na po ang kanilang mga itsura. At yun nga po, pinakita ko sa inyo yung itlog kanina. Halos nasa ano na po yung itlog, three hundred. So inaasahan nga talaga natin kasi mga bukid mag three hundred to. Dahil yung eksaktong bilang po ng itlog nila ngayon ay nasa two hundred, uh, two hundred forty. So inaasahan natin to dahil kahapon ay two hundred thirty-five. So ngayon two hundred forty-five, umaga pa lang. Kahapon kasi two hundred thirty-five ay hapon na. So ngayon po ay inaasahan ko two forty, three hundred. Sana ay umitlog na sila. So sikip yung aking, pansin ko, sikip yung aking ano eh, yung aking nilagay na range doon sa labas. So mag-extend tayo doon pagka medyo sanay-sanay na talaga sila. So yan oh, hanggang dito na ang kain nila. No? Tatakbo yan dito sa kabila. Ayan. Kaya oh, inahing-inahin na ang mga itsura nila mga kabukid. So yan po. Inahing-inahin na ang kanilang mga itsura at ang lilinis na nila tingnan. So yan oh, mukhang hindi mga balda oh. Oh. So naging tuyo po itong lugar ng bedding na ito. So mga ilang araw, papalahin na po natin to. Ayan na sila oh. Wala na silang pakialam sa akin. Hehe. Buwan na sila dulat. Buwan sila oh. Yan. Oh, hanap sila ng pagtutukaan oh. Oh. So maganda lang panoorin mga kabukid itong ating mga manok na ito. Oh, nandyan na sila oh. Kasi nandyan po ang tukaan mga kabukid eh. Nandyan din ang inuman. Yung isang yung tumakbong yun, malapit na rin mga itlog. So yun po, ngayon inaasahan natin mga three hundred na dapat ang kanilang itlogin. At bago mag December eight, yun yung ating deadline. Dapat ay halos mag four hundred na. At bago naman po mag bagong taon, ay nasa six hundred na yung kanilang itlog. Dahil ito mga ito ay nasa seven hundred fifty. So kahit six hundred lang mga bukid yung kanilang may itlog, ay pwede nang pambayad yon ng kanilang feeds at itong kuryente at siyempre yung, yung ating tropa, no, pang ano man lang sa kanya, pang pambili o pangbigay ko sa kanya yun eh. Sahod niya yun mga bukid. So yun po, ang experiment na ito ay Hindi mo na nilalagyan ng pagkain tong gilid ay? Tel?
Ha?
Yung gilid dito? Hindi mo na ito lagyan?
Ginawa ron.
Bakit?
Sakto lang, bay. Kumata lang, oh.
Bagay.
Makapangtukab na sila sa dulo.
Doon oh.
Oo.
Bagay. Gahanap sila dito eh.
Pag umaga lang yan dyan, oh.
Dito.
Oo, umaga.
Nilalagyan mo rin.
Lahat-lahat ran, pati ito, ho.
Oo. May, kanina kasi ay may naghahanap. May naghahanap dito. Kala nila nilagyan din. So mga kabukid, no, yun po ang ating goal lang dito. Matingnan natin kung tutuloy ito hanggang tatlong taon yung ating first molting at uh, pansahod doon sa ating tropa dahil mayroon siyang dalawang anak. At uh, yun nga po yung ating goal dito mga bukid ay pag ito po ay nag-click, papalit po kami ng manok. Dekalb Brown ang aming gagamitin. At uh, ito po kasi ay Lohmann eh. So mas successful pag Dekalb Brown, sigurado po yun. At kapag uh, nag-click nga po ito, nagtuloy-tuloy po ito ng hanggang ten months, yun po, magpapalit po tayo ng Dekalb Brown after ten months mga kabukid. So ito na po yung magiging, uh, kumbaga, tutuloy-tuloy na natin yung pag-aalaga dito po sa building na to. So kailangan lang natin mag-extend doon. So kailangan lang natin mag-extend doon mga kabukid, yung area na yan. Dahil sikip pala sila. So lilinisin lang namin tong lugar na to. So sa ngayon, ito na lang muna mga kabukid ang ating uh, konting kwentuhan po. At uh, goods na goods naman itong mga manok natin. So maraming salamat po sa inyong panonood at suporta dito sa ating konting kwentuhan at dito po sa ating munting channel mga kabukid. No? Maraming salamat po. Sana po huwag niyo kalimutan pindutin at sana po huwag niyo kalimutan pindutin subscribe button at ang notification bell para po lagi kayong updated dito po sa ating konting kwentuhan dito po sa ating maliit na manukan. Sabi po, maraming salamat po. Paalam.